Ma'am, excuse me, can you identify yourself?
Your Honor, I'm Attorney Diana De Leon of the Commission on Human Rights.
Yeah. Ma'am, why are you coaching the witness?
Uh, I was just telling him, sir, that since he just uh, finished grade one, I was telling him that if you do not understand, itanong mo sa kanila ng Tagalog kasi all the documents that have been read are in English.
You, yes. May I advise to you that you address that to the chair. You do not whisper to the witness because you are not allowed to whisper to the to the witness.
Nung dumating si Mayor, parang pininisan niya, sir.
Oh.
Matagal man namatay si Amisula kay lumalaban man kasi naubusan ng bala, sir.
Kung trend, kung sir, kung trenta kayong bumabarel sabay-sabay, buhay pa rin?
Buhay pa rin, sir. Buhay pa rin, sir. Buhay pa rin, sir.
Tang ina!
Yun, Your Honor, but uh, kinuha po, kinuha po ni Presidente, Your Honor.
Wala po, wala naman kami po sinasabi may tinatago kayo. Kaya nga po,
Kaya sino susundin ko? Ikaw o yung Presidente ko, Your Honor?
ah,
Ah, nung C A F G O ho kayo, may pinapatay na ho kayo? Ah, bago kasi sabi ninyo, nineteen eighty-eight pa kayo naging bahagi ng Lambada Boys.
Opo.
Ah, at sabi nyo, nineteen eighty-eight to two thousand thirteen, pumapatay na ho kayo, di ba? Sabi nyo, libo-libo, ang, ah, halos isang libo ang namatay sa Davao City, tama ho ba?
Opo, opo.
Ah, ikaw mismo ho, ah, ilan ang pinatay ninyo? Ilan ang pinaril po ninyo?
Sa akin lang, uh, nineteen eighty-eight ang umpisa hanggang two thousand thirteen,
Ilan po? Ilan po yung nabaril ho ninyo? Ah, mga singkwenta.
kaya na siguro mga singkwenta. Oo.
Ah, ilan po ang kilala ninyo doon? Ah, alam nyo ang pangalan, binaril nyo, kilala nyo yung pangalan. Ilan po doon sa singkwenta?
Siguro ang mga kilala ko lang, siguro mga tatlo lang siguro.
Mga tatlo lang. Ah. Itong pong si, ah, itong si, nag, sinabi niyo po na si Agent Hamisola, ah, pinatay po. Andun ka ho ba kayo nung pinatay siya?
Opo, opo.
Ah, paano siya, anong, ah, saan, saan ho siya pinatay?
Yung pinatay si Amisula, Aksidente lang yan, kay nakabalabag yung sasakyan niya, yung pick-up doon sa daanan. So may operation kami. Uh, merong kidnapping sa Davao. Parang hindi nakakadaan yung mga sasakyan. Kaya nagalit si Major Pabo. Pagalit, pagtingin nga may baril si Amisola, bumunot si Major Pabo.
Binaril ni Fabo si Hamisola.
Hindi nakabaril, naunahan man siya. Naunahan siya. Oh.
Naunahan ni Fabo si Hamisola.
Di si oh, si Pabo ang naunahan. Pagkatap, hindi, buhay.
So namatay din si Fabo. Buhay. Pero nabaril siya.
Parang ang mga, kam oh, mga kamay lang kay mag...
Buhay pa ba ngayon si Fabo?
Opo, uh, retired Colonel si Pabo.
Nasa Davao pa ho siya.
Nandoon sa Davao.
Opo. Ito naman ho kay Salim Makdum, andun ho din, sabi ninyo, nandun ho kayo nung dinukot ho siya. How about, uh, nung pinatay naman ho siya at dinala siya sa quarry, kasama din ho kayo nun?
Oh, kasama sir, kasama. Kasama.
So paano siya, paano ho siya pinatay?
Ah, uh, <clears throat> binigti muna, patapos gichap-chap.
Anong kayo bumaril, kayo bumigti, kayo nagchop-chop? Pakikwento naman ho sa amin.
Kami na ang, ako na ang nagbigti. Oh, ako na ang nagbigti.
Paano? Paano? Uh, nakaupo ho ba siya? Nakatayo siya?
Yung
O nakapa, nakatungtong ba siya sa upuan? Paano? Ikwento niyo po sa amin yung mga detalye.
nakayuko, nakayuko sa lupa, doon na namin binigti sa lupa.
Mag-isa lang ho kayo? Il, mga ilan kayo nun?
Hindi, dami kami, dami kami sir. Uh, mga pulis talaga, mga anim kami.
Mga ilan kayo nun? Anim kayo, mag-isa lang siya.
Oh, mag-isa lang sir.
Nasa quarry na ho yun.
Oh, nasa quarry.
Uh, tapos ikaw mismo ang, uh, uh, ang nakahawak sa lubid? Ikaw na mismo ang, uh, uh, ang nagtali at uh, hinigpitan.
Oh, siyempre, oh, inuutusan man lang, inuutusan man lang ako, sumusunod ka na.
So andun ka nung namatay siya. Opo. Uh, ito naman ho si Jun Pala. Ando doon din ba kayo nung pinatay siya?
Nandoon lang ako sa kainan, sa karinderya, nag-uusap-usap, kaya na, hindi man ako nakasama doon. Ah, ang lumakad doon, sila si John Rarisma, yung S P O two, at saka si John Ayaw ang lumakad. Sila si Jerry Trosio, isang returnees ang lumakad. Kami, naghihintay na lang kami doon sa kainan, sa
So hindi nyo nakita na binaril ho ba siya? Binaril?
inambos nila, inambos nila, sir.
Ah, so binaril ho.
Oo, binaril.
Pero hindi nyo nakita nung binaril siya.
Oo, hindi, hindi.
Nalaman nyo na lang, narinig nyo sa mga kasamahan ninyo.
Oo, kay, tumawag naman sa opisyal. Nandoon man ang opisyal naghihintay sa resort.
Opo, opo. Ito namang hong may binanggit kayong, kwento kayong pinakain nyo sa buhaya, yung uh, kasama nyo si uh, Geran, sa Davao del Sur nyo pinakain sa buhaya.
Opo, sir.
Sino po yun? Sino po yung uh, kidnapper ba siya? Kidnapper?
Oh, kidnapper yan, nahuli namin sa Sarangani Province. Oh.
Alam nyo ho ba yung uh, pangalan ng kidnapper?
Hindi namin alam, sila lang nakakaalam. Sumama lang ako, sumama lang kami.
Uh, paano nyo ho na alam na kidnapper ho siya?
Sila, si Attorney Giran man ang nagsabi nga Kidnapper. Sumama lang kami sa operation.
So, ando dun ho kayo nung nakita niyo kinakain ho siya ng uh, buhaya.
O gabi, ah, hindi, na nandoon kami pero gabi man. Tinulak na lang.
Tinulak sa tubig.
Oo, tapos kinain na ng buhaya.
Pero hindi niyo nakita na kinakain siya ng buhaya.
Hindi.
I, parang iniisip niyo na lang na kinain siya ng buhaya.
Oo.
Ah, hindi niyo mismo nakita yung buhaya na kinagat siya.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi niyo po nakita yon.
Oo.
Ang alam mo lang, tinulak siya sa tubig. Kayo bang nagtulak sa tubig?
Oo, kami.
Ikaw, ikaw mismo ang nagtulak sa kanya.
Oo.
Ilan kayo nun?
Ay, yung ano, sir?
Ilan kayo nagtulak sa kanya nun?
Hindi, ako na lang isa kay... Nandoon man sa floating cottage, linagay kay may floating cottage man.
Ilan kayo nun?
Oo. Ah, parang anim kami doon.
Anim na naman.
Oo.
Pag sinabi mong parang hindi po kayo sigurado, dapat to kina-clarify nyo po yan kung hindi kayo sigurado, ganun, estimate nyo lang para wala akong mga ganyang duda.
Hindi ba kayo natakot na nung tinulak niyo sa tubig, maka-eskapo siya? Makapag-swimming at uh, makapagtaka, um, tumakas sa inyo?
Hindi na yun makakatakas kasi pagtulak, ah, kinuan muna, ah, pinadugo muna yung katawan kasi may tali pa rin. May tali ang kamay, may tali ang paa.
Ay, tinali siya.
Hmm.
Binaril niyo ba bago?
Hindi na, hindi na.
Hindi na. Tinali niyo lang.
Oo.
Sinaktan niyo ba? Tinorture niyo po?
Ah, hiniwa lang ng knife yung katawan niya para dumugo.
Mga ilang uh, ilang hiwa ho?
Isa lang, isang beses lang, pero
I- hiniwa ng ganun o sinaksak ho? Iba ho kasi yung hiwa sa saksak eh.
inan niya, no? Biniak ba?
Biniyak niyo yung bituka niya.
Mm.
So, talagang mamamatay ho yun. Yung sinabi niyo biniyak niyo yung bituka, ginawa niyo rin ho ba yun sa ibang biktima ninyo?
Opo, ganyan yan ang style. Kung
So sa singkwentang pinatay ninyo, ilan ang binutas niyo ang bituka?
hindi naman yung mga singkwenta, sir, ah, baril yan. Binabaril yan.
So pag binabaril niyo, hindi niyo na binubutasan ang bituka?
Hindi na, hindi na. Oo.
Kailan niyo binubutasan ang bituka?
Yung, yung dukot, yan ang binubutasan talaga, yung tinatapon sa laod, ganyan.
Opo. Doon sa mga binutasan niyo ng bituka, para, naisip mo ba na maaari kayong magkamali doon sa binutasan niyo ng bituka?
Yung naiisip namin, na naiisip ko, parang ang iba, parang nakukonsensya na ka, nakukonsensya ka kay parang hindi na mga suspect na dadamay na din.
Hindi niyo ba naisip na dapat dumaan kayo sa paghuhusga bago uh, bago niyo, kumbaga, pinatay?
Hindi man, sir, kay kasi yung kasama ko, mga pulisman.
Opo.
Oh, sila man ang dumidesisyon.
So bakit uh, hindi ba ang training ng mga pulis dapat is uh, hulihin ang mga suspect at dadalhin sa uh, sa piskal para magkaroon ng inquest o kaya preliminary investigation, at kung sakasakali, uh, kung merong uh, probable cause, di ba dadalhin dapat sa sa huwes, di ba? Hindi ba hindi ho ba hindi ba kayo tinuruan na yun ang proseso sa ilalim ng batas?
Hindi, sir.
Eh, ang, sa pagkakaalam ko lang, basta mayroon kaming nahuhuli nga parang kriminal, diretso na kaagad binibiyahe.
So parang kayo nang naging huwes.
O.
Parang pakiramdam nyo, nung panahon na yon, uh, pakiramdam nyo tama ang ginagawa ninyo.
Ako, parang nagkakamali din ako, sir. Eh, parang nagkakamali din kami. Kung siguro <clears throat> parang mali lang ang iba nga namamatay.
So, nagsisisi ka na ba ngayon dun sa ginawa ninyo?
Opo, sir. Kaya nga pumunta ko dito, parang gusto kong malaman ng taong bayan para yung mahinto na yan nga patayan.
Mm-hmm. Sabi niyo, tinor